Hindi lahat ng gulay ay nakakabuti kung meron tayong specific na condition. Halimbawa na lang kung ikaw ay may diabetes. Kung nasobrahan ka sa mga pagkain ng mga gulay na mataas sa carbohydrates, ay maaari itong magdulot ng pagtaas ng iyong blood sugar. Tandaan natin na ang asukal ay isang uri ng simple carbohydrates. Although ang carbohydrates ay source ng ating energy, kapag nasobrahan ka nito, lalo na kung meron kang diabetes, ay pwedeng ikapahamak mo. Hindi naman totally na bawal. So, ang mahalaga ay limitahan mo ang pagkain ng mga starchy vegetables na to. Alam naman natin na ang tamang pagkain ay susi para mas ma-maintain natin yung malusog na katawan at isa sa mga dapat nating bigyang pansin ay ang mga gulay na kinakain natin. May mga gulay na mataas sa carbohydrates at maaaring magdulot ng pagtaas ng ating blood sugar levels. Kaya naman, sa video natin na to ay i-discuss natin ang mga gulay na dapat iwasan o limitahan para mas mapanatiling stable ang ating blood sugar level. So kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe na kayo kasi after ng video na to, baka mahirapan ka na ulit hanapin yung channel ko kung nawala na siya sa screen nyo. Tapusin nyo rin yung video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. By the way, ako nga pala si Jasper, hindi ako medical doctor pero expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So number one na rito yung pagkain ng patatas. Kasama na rito yung white at red potatoes, kamote at ng yam dahil mataas sila sa starch at madaling makonvert into glucose or sugar. Pangalawa, ang mais or any form ng mais dahil mataas ito sa glycemic index. Pangatlo naman, ang green peas dahil mataas din ito sa carbohydrate content. Pang-apat, kahit na masarap to, so limitahan nyo yung pagkain ng kalabasa. To be specific, yung butternut na squash dahil mas mataas ang carbohydrate content nito kaysa sa ibang type ng squash. At panglima, ang sugar beets, another root crop. Usually talaga kapag nakatanim yung mismong bunga sa ilalim ng lupa, mas mataas yung carbohydrates. Eh. Siyempre, kung meron kang medical condition katulad ng diabetes, better na i-research mo muna yung mga pagkain na hindi ka sigurado if mataas ba yung sugar content. I-search mo rin yung mga pagkain na, na pwede sa'yo na maaaring magbigay sa katawan mo ng kinakailangan na nutrients. Para sa mga tips naman ng mga gulay na mababa sa carbohydrate contents, una, syempre, i-identify nyo yung mga non-starchy vegetables. Halimbawa ay yung mga leafy green vegetables, broccoli, cauliflower, peppers at kamatis. So maganda sila sa ating kalusugan dahil mababa rin yung carbohydrates at minimal lang yung epekto nito sa ating blood sugar level. Pangalawa, dapat kontrolin nyo yung dami ng pagkain na kinakain nyo. Lalo na yung mga starchy na vegetable, importante yung tamang dami lang, maliit na servings ay pwede na para sa balanced meal plan. Pangatlo, ang pagsama ng protein at healthy fats sa ating pagkain. So kapag nagluluto tayo, magandang paghaluin yung gulay sa protein tulad ng manok, isda, tofu o healthy fats tulad ng avocado, ng nuts at ng olive oil para mapabagal yung absorption ng sugar. Pang-apat, ang pagkonsumo ng pagkain na mataas sa fiber o ng gulay na mataas sa fiber ay nakakatulong sa pag-manage ng blood sugar levels. Halimbawa na dyan yung broccoli, yung Brussels sprouts at leafy green vegetables. At panglima, iwasan yung deep frying na gulay o yung pagdagdag ng sugary sauces. So magandang i-steam, i-roast o i-grill yung mga gulay na may minimal na added fats at sugar lang. So yun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video. Sasagutin natin yan, pero disclaimer lang, may mga delay sa pag-reply kasi may work din ako at may ibang ginagawa. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!